At yan mga kasari ang ating C2 white chocolate. Tapos mayroon din tayong tatlo ng kulay blue, milk chocolate. Araw sa inyong lahat at ngayon ay araw ng Huwebes. Mayroon tayong delivery ng Jack and Jill ngayon. Hello mga kasari, magandang araw sa inyong lahat at ngayon ay araw ng Huwebes. Mayroon tayong delivery ng Jack and Jill ngayon. Bumili tayo, kaunti lang naman natin binili kasi mayroon pa naman tayong mga stocks dito kasi weekly yan sila dumadaan. So yun ang aking iho-haul sa inyo ngayong araw. Pero bago yan ay meron tayong sasagutin na tanong sa atin ng ating mga viewers. Nagtanong sa akin si Tonet L. De Baled about sa sabitan na binigay sa akin na aking sponsor na sila Sis Marie at Kuya Stefan. Thank you Sis Marie at Kuya Stefan. Kung ano daw ang name ng sabitan. So, ang pangalan niyan sis ay 360 degree rotating plate. Kung hanapin mo siya sa online shop, alam ko sa Temu yan binili ni Sis Marie. Kasi dyan siya bumibili ng mga binibigay niya sa akin ng mga product. So yun, ang pangalan ay 360 degree rotating plate. Thank you sa pag-support sa aking channel. Maraming salamat sa panonood ng aking video. At may isa pa tayong viewer na nagtanong din sa atin about doon sa paninda. Kung mas mura ba daw ang paninda sa ahente or sa grocery store. So, siya ay si, ang pangalan ng kanyang channel ay si, ang name ng kanyang channel is It's Shishi, ang pangalan ng kanyang channel. So, sis, sasagutin ko ang tanong mo kung saan ang mura, kung sa ahente ba o sa grocery. Mas mura sa ahente kasi mayroon tayong proof. Kararating lang ng ating resibo galing sa ano, sa tawag dito, Jack and Jill na panel. So, ang kanilang C2 Solo ay nasa 299.88 lang. Samantala kung sa grocery tayo bumili ay merong grocery na nagbibigay sila ng 325 at merong 330. So, di ba ang laki ng lamang? Kaya mas mura pag kumuha ka sa ahente. Kagaya sa Greatest White na twin pack, nasa 106.21 lang ang kanyang presyo. Pero doon sa grocery ay nasa 115.
So, masaya tayo kasi meron tayong ahente na pinagkukunan. At sana nasagot ko ng tama ang inyong mga katanungan sa aking mga viewers na nagtanong. Maraming maraming salamat. At mag-umpisa na tayo mag-haul, mga kasari, ng ating paninda na dumating galing sa Jack and Jill. Keep on watching! At yan mga kasari ang ating sito. Galing sa panel ng Jack and Jill. Medyo mura siya kasi nasa 299 lang. Samantala kung kukuha tayo sa grocery ay nasa 330. So makamura tayo sa ahente. Tapos meron tayo ditong mix na nasa pouch. Tatlong pack sa kada flavor. May dalawang flavor ito. Ito ay white chocolate. Tapos meron din tayong tatlo ng kulay blue. Milk chocolate. Tatlong pack din yan mga kasari. Tapos nag-try ako sa kanila kumuha nito, Greatest White. Mura lang sa kanila kasi nasa 106 pesos lang ang isang tie. Kung sa grocery ko ito kinukuha ay nasa 115. Basta ito nasa 106 lang siya, kaya mura. So next time dagdagan natin. Kasi hindi pa ako sure kung magkano yung ano. Tapos tingin ako sa resibo, mura pala. Dalawang max na orange flavor. Dalawang green. Tapos isang Presto na ano ba flavor nito? Chocolate. Chocolate creams. Tapos cream O. Meron na tayong cream O dito sa tindahan. Ayan. Iba-ibang flavor. Bali tatlong flavor ang kinuha ko mga kasari. Pero tag isa-isang pack lang. Tapos, Mang Juan na kulay brown. Ito ay 24 pieces. Tapos yung ating Milky Nuts, ito ay 5 lang kasi wala na daw. Choco Nuts ay 12 pieces. At ito lang mga kasari ang laman ng ating box. Tapos mayroon akong Cloud 9.
Meron tayong Cloud 9 na kinuha sa kanila, classic. So ito lang mga kasari ang ating nabili sa Jack and Jill na panel ngayong araw. At ang binayaran natin ay 1,344. So, yun lang mga kasari ang ating update ngayong araw, ang aking share sa inyo sa aking delivery at sa pagsagot ko sa mga katanungan ng ating mga silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyo patuloy na pag-support sa aking YouTube channel. At God bless sa inyong lahat mga kasari. Kung saan man kayo naruroon, mag-ingat palagi. Bye!